Situationship lang pala tayo.
Maganda ang ating naging umpisa. Umpisa kung saan palaging masaya. Umpisa kung saan bagong magkakilala. Umpisa na may hi at hello pa. Sa pagdaan ng mga araw, ikaw ay laging dumadalaw. Ang araw ko'y mapanglaw pag ika'y di matatanaw. Sobrang naging close tayo sa isa't isa. May tanungan pa nga na, "Kumain ka na ba?" At mga katagang "wag kang papagutom ha? Kasi mamahalin pa kita." Sa sobrang sweet ng mga banat mo, ako'y kinikilig na parang ulol na aso. Isang araw lang na di kita makita, hanap ka pagkat na-miss agad kita. Ano nga ba talaga tayo? Ba't tawag mo sa akin ay baby ko? Wala tayong label, pero nagbibigay ka ng motibo. Hindi ko na alam kasi sobrang gulo. Dibale ang mahalaga ay masaya tayo. Tapos aasa, masasaktan at iiyak ako. Pero kasalanan ko pa rin kasi nagpadala ako sa'yo. Nagpadala ako sa mga pasweet mong nakakagago. Hanggang sa nagtagal na nga tayo. Biglang nagbago ang iyong pakikitungo. Laging late na ang mga reply mo. Siguro nakahanap ka na ng bago ano? Alam ko namang wala akong karapatan sa'yo. Pero ang sakit lang kasi pumapasok sa isipan ko kung ano yung mga ipinakita at ipinaramdam mo. Iiwan mo na ba ako kasi mayroon ka ng bago? Situationship lang naman pala ang atin. Kaya naman hindi ko na pa ito pahabain. Dahil ako lang rin naman ang magiging talo. Kasi nagpadala ako sa mga sinabi mong plano.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.